Kamusta na, mga kalahi? Sa pagkakataong ito ay nais natin magkomento sa sinabi ni Father. Panoorin niyo muna kung ano ang kanyang sinabi patungkol kung saan nagmula ang kapangyarihan ng mga albularyo.
Bakit po ba hindi kinikilala ng simbahan ang mga albularyo bilang katuwang? Ang sagot, dahil ang power nila ay hindi galing sa Diyos. Pag tinanong mo sila, saan nyo nakuha ang inyong kapangyarihan? May mga sasagot diyan, namana ko sa aking ninuno. Saan nakuha ng inyong ninuno? May nagbigay na kapangyarihan ng duwende or engkanto or may ibinigay na bato. At yung batong yon, nilulon, at dahil doon, nakapagsimulang manggamot. Hindi po ba't
Ayan, mga kalahi, at ating natunghayan ang sinabi ni Father. Actually, siya yung pagkakaalam ko ay yung Head of Master of Exorcism ng Archdiocese of Manila ng under the Office of Exorcism dito sa Pilipinas. So, patungkol naman sa sinabi niya ay hindi natin maitatanggi na kadalasan at karamihan sa ating mga manggagamot o albularyo, namana nga talaga natin ang ating mga kaalaman sa panggagamot. At ito ay nagmula sa ating mga ninuno. Pero anong sama kung ating namana ang kapangyarihan natin mula sa ating ninuno? Dahil sino ba ang ating mga ninuno? Ang ating ninuno, siya ay yung unang likha sa atin. Siya ay nilalang din naman ng Diyos, no? So lahat tayo ay anak ng Diyos. At sa paniniwala ko, ang turo ng simbahan ay may iisang Diyos lamang, no? Iba-iba ang pagpapaliwanag ninyo ng simbahang Katoliko o simbahang Kristiyano kung ilan ang Diyos. Iba ay may tatlo sa iisa, yung Trinity, pero isa may iisang Diyos lang. At kung pagkakaintindi ko, no, kung iisa lang ang Diyos, bakit kayo matatakot na meron pang ibang Diyos na lalabas? So, ibig bang sabihin nito na ang turo ng simbahan ay hindi totoo, na may iisang Diyos, dahil meron pang ibang Diyos? So, para sa akin, bilang isang luntiang aghama at bilang isang manggagamot, tayo ay naniniwala sa ating matibay natin pinaniniwalaan na there is one power in the universe. And we are the perfect manifestation of that power. Kaya nga, ang kapangyarihang ito ay nagmula sa Diyos dahil wala nang ibang Diyos. Kung ating panghahawakan ang katuruan ng simbahang Kristiyano at yun din simbahan ng Muslim, no? Relihiyong Muslim, na wala nang ibang Diyos maliban sa dakilang kapangyarihang lumikha. Pero paano nangyari na mayroong iba't ibang Diyos, no? Iba't ibang Diyos. Dahil kasi ang simbahan, ito ay isang organisasyon. Isang organisasyon na nagtuturo lamang ng kanilang kagustuhan, ng kanilang doktrina, ng kanilang patakaran. Pero Sa bawat mundo, sa buong mundo, may iba't ibang bansa, di ba? So, ang bansang Pilipinas ay may kanyang sariling patakaran kung paano patakbuhin ang kanyang pamayanan. Gayon din ang ibang mga bansa, meron silang mga batas na dapat natin igalang, no? Igalang natin ang mga patakaran ng bawat bansa. Gayon din naman sa mga relihiyon na ginawa ng tao dahil alam naman natin na ang relihiyon ngayon, ito ay negosyo o yun nga, business na lang, pinagkakakitaan na lang, pera-pera na lang. Ang reason nila, kaya sila nagpapatakbo ng ganyan, sinisiraan nila ang mga albularyo dahil gusto nilang ipatupad na dapat sa simbahan lang, kung anong aprobado ng simbahan lang ang dapat puntahan ng mga tao kung sila ay may sakit. Pero tayo, sa Luntiang Aghama, no? Sabihin natin tayo ay albularyo. Pero ang albularyo, ang salitang albularyo, mga pari din ang nagbansag sa mga albularyo. Hindi naman talaga albularyo ang tawag sa mga manggagamot natin. Ang tawag sa kanila ay mananambal, no? Tambalan o manggagamot, no? Ang albularyo ay Spanish word pertaining to the herbalist. At malaking kaibahan ng modern herbalism ngayon sa ating mga traditional na pamamaraan. Dahil kasi ang modern herbalism ngayon, no, nag-aaral na ng botany, ng whatever, no, meron pang pharmacology and everything, na inaalam kung ano yung mga chemical or mineral content ng isang halaman. Yun ay nakikita nila sa pagsusuri sa microscope. Pero tayo, ang mga katutubo nating mga manggagamot, ang ating mga ninuno, wala naman silang aral. Isipin ninyo, 1521, dumating ang mga Kastila at doon lang sila nagsimula mag-introduce ng modern education, gayon din ng modern healthcare. Bago dumating man sila, pagpalagay natin, okay, 11th century, nandito ang mga Muslim, or before even the Muslim, mga 6th century BC, no, ang Srivijaya Empire ay dumating sa Pilipinas. Meron na bang modern education? Meron na bang mga doktor noon? Meron na bang mga hospital at mga manggagamot? Wala. Ang tanging manggagamot natin ay ang ating mga magulang, ang ating mga ninuno. Ang kanilang kaalaman ay nagmula sa kanilang karanasan. At itinuro iyon sa kanila ng kalikasan. Siyempre, pag bumagyo, pag umulan, o sino ang magsasabi na sa inyo, pag umulan, anong gagawin natin? Hindi ba tatakbo tayo sa silong para hindi tayo mabasa? At nalaman natin na pag naulan, tayo mababasa. At pag natuyo ang basa, o basang tubig sa atin, tayo nagkakasakit. So, sinong gagamot sa atin? Sinong mag-aalaga sa atin? Ang ating mga magulang. Ang ating mga magulang, ika nga, siya yung unang manggagamot. So, hindi ko papayagan na tawagin ng ibang simbahan o ng makabagong relihiyon ng ating mga magulang o mga ninuno ay demonyo o kalaban ng simbahan.
Nagpasakop tayo nung dumating sila. Tinanggap natin sila sa ating bansa. Pero hanggang ngayon, ang turing pa rin nila sa ating gawi ay makasalanan. Ang bagong relihiyon ang dapat natin unawain, no? Kung ikaw ay relihiyon, ay dapat ipangaral natin ang kapayapaan, pag-ibig, at pag-unawa na rin, no? Itong masasabi ko sa lahat ng mga albularyo at manggagamot, ang inyong kapangyarihan ay nagmula sa Diyos dahil walang ibang Diyos na lumalang kundi ang Panginoon lamang. So kung ikaw man ay Kristiyano, kung ikaw man ay Muslim, o kung ano man ang relihiyon mo, there is one power in the universe and we are the perfect manifestation of that power. So hanggang dito na lamang po. Maraming salamat sa inyong panonood. Mayari na. Pag-asatin, paalam!